Pero yung ginawa mo sa akin na pambablock, uh, ano po yan, matinding, ano, matinding krimen. Matinding krimen. Unang-una, sa harapan ng Diyos. Leader ka ng isang samahang nagki-claim na kayo ay sa Diyos, na tayo sa Diyos, pero bakit ganyan ang ginagawa mo? Tapos, during the first days of your era as a leader of the Members Church of God International, sinabi mo sa kapatiran, mga kapatid, huwag po ninyo akong hanapan ng unheard truth dahil ang ituturo ko lang po sa inyo yung narinig ko kay kapatid na Eli. Bakit ngayon binabago mo? Hindi ba? Ayan, malinaw yung pinost ko na circular. Meron ka pa nga original sign nga, pati ikaw naka, naka-original sign. Bakit ngayon taliwas doon sa sinabi ng kapatid na Eli? O sige, sabihin na natin, o yan naman pagmumotor na yan, wala yan, hindi naman yan aral. O sige, granting na hindi yan aral. Pero yung ginagawang M C G I Cares na hindi sila papayag na walang camera, eh nasa aral yon, nasa doktrina nga yun eh. Huwag kang magli-, huwag kang mag, uh, tutugtog ng pagka-, pakakak pagka ikaw ay naglilimos. Huwag mong ipapaalam sa iyong kanang kamay ang ginawa ng iyong kaliwang kamay upang magkaroon ka ng ganti. Kaya nga di po ba ang tinuturo sa atin ni Brad Eli, na turo ng Panginoong Hesukristo sa Biblia, uh, para tayo magkaroon ng ganti, dapat hindi natin binobroadcast yung ating mga ginagawang mabuti. Sa tingin nyo ba, yung M C G I Cares ngayon magkaka-, tatanggap ng ganti sa Diyos? Hindi yan tatanggap ng ganti sa Diyos. Bakit? Tumutugtog kayo ng pakakak. Malinaw, malinaw na malinaw. Ayan nga yun. May mga nagme-message na mga kapatid sa akin. Privately. And, uh, ayaw lang nilang ano, uh, and ayoko namang i-compromise yung ano nila, yung kanilang identity. Kasi, kagaya niyan, biruin mo, kagabi merong nag, ano sa akin, meron akong nakausap, bro, alam mo ba, nagtanong lang ako kung totoo ba yung picture na kumakalat ngayon na, na merong itininda na alak sa mga tindahan ni Brad Eli sa Brazil. Biruin mo bro, sinuspindi ka agad ako. Bro, Ang tagal ko na sa iglesia. Ang tagal ko na sa iglesia, ang dami kong sinakripisyo, parang hindi ko matanggap. Alam niyo po ang sabi ko nga doon sa kapatid, Bro, Brad Badong, binurol po ba ang kapatid na Eli? Sa pagkakaalam ko, hindi po siya binurol, pinalibing po siya kaagad. Uh, going back doon sa sinasabi ko, biruin mo bro, ang dami kong tiniis, ang dami kong sinakripisyo para sa iglesia. Tapos, magtatanong lang po ako regarding sa picture. Kaya nga po ako nagtatanong kasi, naglabas na ba na tiwalag ka na? Sabi nung kapatid, nagtanong sa akin, naglabas na ba na tiwalag ka na? Uh, ewan ko po, I doubt na maglalabas po sila ng circular na tiwalag na ako dahil mas maraming mga kapatid na aalma. Mas maraming kapatid na titigil sa pagdalo pagka po sinirkular po nila ako na iti, tiniwalag nila ako. Si Brad Robert Naboa nga eh. Last year sinuspindi, wala ngang ano eh. Wala ngang, wala ngang circular eh. Tapos sinabihan lahat ng mga nandoon doon sa investigasyon na yon na walang lalabas. Bakit ganon? Sinisikreto niyo yung mga bagay sa kapatiran. Hindi ba totoo si Brad Robert Naboa ng Singapore na aliping pampuok ng Singapore nagkaroon ng kaso na nawawala, maraming nawawalang pera na tulungan ng mga kapatid, pinagpag